Mukhang masaya ngayon ang puso ni Bea Alonzo. At marami ang nagsasabi na baka soon ay ikakasal na nga si Bea. Pagkatapos ng kanyang mga failed relationship ay finally ay nahanap niya na ang the one na magmamahal sa kanya. Ito ay walang iba kundi ang billionaire na may-ari ng Puregold. Walang iba kundi si Vincent Co. Ano na nga ba ang latest update sa dalawa? At ngayon ay very open na sila sa public. At gaano kaya katotoo ang balita na malapit na nga daw mag-propose itong si Vincent Co kay Bea? Ating alamin. Isa sa maituturing sa kanyang panahon na Philippine movie icon ay walang iba kundi si Bea Alonzo. Matatawag na rin siyang isang movie queen dahil sa dami na rin ng kanyang napatunayan at mga blockbuster movies, especially nang mag-team up sila ni John Lloyd Cruz. Si Bea at John Lloyd ay isa sa pinakasikat na love team at hanggang ngayon ay marami pa rin nagkaklamor sa kanilang muling pagbabalik as a team up. Sila ay tinugurian ding hottest love team during their time. Until now naman ay marami pa rin nagnanais na makita silang muli. At tinawag rin sila bilang isang magaling na aktor at actress sa Philippine showbiz. Marami na rin silang napanalo ng Best Actor at Best Actress. At isa rin sila sa pinakasikat na celebrities ng Philippine showbiz. Kaya tinawag silang A-lister. Pero hindi sila nagkatuluyan sa totoong buhay o nagkaroon ng relasyon man lang, kahit nais ng mga fans na sana sila na lang ang magkatuluyan. Si Bea ay na-in love sa iba-iba ring mga showbiz personalities, pero hindi rin nagtagal ang mga relasyon tulad ni Zanjoe, Gerald, at ngayon ay walang iba kundi si Dominic Roque kung saan ay nag-propose pa nga ito. Pero unfortunately, sila ay nagkahiwalay at hindi natuloy ang kanilang napipintong kasal. Ngayon ay meron na rin karelasyon si Dominic Roque sa katauhan ni Sue Ramirez. Samantalang si Bea ay nalilink sa billionaire na walang iba kundi si Vincent Co na may-ari ng Puregold.
Last year pa pala nanligaw itong si Vincent Co kay Bea Alonzo. Year 2024. Ito yung kasagsagan ng hiwalayan ni Bea at ni Dominic Roque. Nagtiyaga itong si Vincent Co para makuha ang matamis na oo ni Bea. Until finally, itong 2025 ay naging sila na ni Vincent Co. Spotted din si Bea sa occasions ng mga Puregold, kung saan ay makikita ang mga magulang ni Vincent Co sa isang table. Kaya sabi ng lahat ay mukhang boto ang pamilya ni Vincent kay Bea. Matatandaan na unang nagtrending ang larawan ni Vincent Co at Bea Alonzo sa Spain, kung saan ay merong shooting itong si Bea sa kanyang mga nilaunch na Bash Manila na kanyang pag-aari. Mismong si Vincent Co ang nag-post sa kanyang Instagram account ng larawan nila ni Bea. At ang mga friends ni Vincent ang siyang nagpadala sa social media ng larawan ng dalawa. Ayon pa nga sa mga kaibigan ni Vincent, ay matagal ng crush nitong si Vincent si Bea. Ngunit hindi lang nagkakaroon ng pagkakataon na manligaw itong si Vincent dahil may mga karelasyon si Bea that time. Until finally, nang maging single si Bea, ay niligawan ni Vincent itong si Bea Alonzo at nakuha ang matamis na oo ni Bea. Ang nakakatuwa pa ay very supportive itong si Vincent sa mga negosyo ni Bea. Tulad na lang ng magkaroon nga ng sale ang Bash na pag-aari ni Bea. Makikita si Vincent na laging nandyan na nakasuporta sa negosyo ni Bea. Hindi lamang yon, kahit billionaire at napaka-busy ni Vincent, ay lagi itong nandyan. Pagdating sa mga occasions na kailangan siya ni Bea, ay laging nakasuporta itong si Vincent Co. Kaya naman si Bea ay ganun din sa kanyang rumored boyfriend na si Vincent Co. Pag may mga event ang Puregold ay nandyan si Bea para suportahan si Vincent. O diba napaka-sweet nilang dalawa? Kaya perfect match dahil parehong mahilig sa negosyo. Nito lamang ay spotted muli nga si Bea Alonzo at Vincent Co na magka-holding hands at OPM Con 2025.
Kaya naman marami ang natutuwa sa rumored sweethearts ng Puregold Price Club President and Director Ferdinand Vincent Co at ang actress na si Bea Alonzo dahil sa kanilang panonood ng Puregold OPM Con 2025. Matatandaan na produce din ng show ang negosyo nitong si Vincent Co katulad na lamang ng Puregold OPM Con 2025. At makikita nga dito na nakikipagpicture ang mga singers kay Vincent Co. At tinawag niya ang kanyang rumored girlfriend si Bea para sumali sa kanila. O diba ang sweet ni Vincent Co? Although siya lang ang nire-request ng mga babae na makipagpicture. Pero tinawag niya ang kanyang rumored girlfriend na si Bea Alonzo para sumali sa kanila. Marami ring nagsasabi na close sa family ni Vincent na napakaswerte daw ng babaeng pakakasalan ni Vincent Co. Dahil daw sa masasabi nila kay Vincent ay napakabait na tao. Napakaswerte daw na mapapangasawa nito. Gwapo, matangkad, napakabait at mayaman pa. Hindi lamang yun, napakatalino pa ni Vincent. Kaya napakalaki daw ng babaeng mamahalin nito. Pero syempre, ang mga fans ni Bea ay sinasabing napakaswerte din daw ni Vincent Co kay Bea. Dahil si Bea ay talaga namang mapagmahal pag nagkaroon ng karelasyon at mapagmahal na anak sa kanyang mga magulang at kapatid. At very down to earth kahit na sobrang ang kanyang kasikatan at marami nang napatunayan. Kaya nga sabi nila ay perfect match ang dalawang ito dahil parehong mahilig sa negosyo, parehong down to earth at parehong mapagmahal sa magulang. Ang sabi nga nila ay hatid sundo rin si Bea ng chopper. Ganito siya kamahal ni Vincent Co. At pinakilala na rin ni Bea si Vincent sa kanyang mga magulang sa Zambales. Dito makikita na nakasakay pa nga ng chopper si Bea kasama si Vincent Co. Kaya sabi nga ng mga insiders, baka magulat na lang tayo, one day ay mag-propose na itong si Vincent Co kay Bea Alonzo. Kaya syempre ang mga fans si Bea ay masaya dahil sa nangyayari sa love life ni Bea Alonzo. Sana daw sila na ang magkatuluyan. At excited na ang lahat na makita si Bea na ihaharap sa dambana ni Vincent Co. Ito ang ating abangan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!